Sumasabay sa mainit na panahon ang kabi-kabilang krimen na nagaganap ngayon sa ating bansa. Maliban sa mga patayan na may kinalaman sa politika at sa nalalapit na eleksyon, ay kabi-kabila din ang mga nagaganap na patayan sa iba't ibang sulok ng ating bansa. Matapos ang madugong krimen na naganap sa Antipolo, ay isa na namang krimen ang mainit na pinag-uusapan ngayon sa social media. Isang dalagita ang natagpuang wala ng buhay sa loob ng kanilang bahay sa Nabunturan, Davao de Oro. At ang nakakagulat, ang tinuturong suspect ay ang asawa ng kapatid ng kanyang ina, isang taong sa mahabang panahon ay itinuring na rin nilang bahagi ng kanilang pamilya.
Patay na nang matagpuan ng 11 taong gulang na batang babae sa Davao de Oro. Umamin sa krimen ang kinakasama ng tiyahin ng biktima.
Bago ko po ipagpatuloy ang ating kwento, sa mga bago po sa channel ko at nais sa mga ganitong klase ng kwento ng krimen na nangyayari sa loob at labas ng ating bansa ay maaari pong pakipindot ang ating subscribe button at notification bell para ma-notify kayo pag may mga bago tayong upload na videos. April 28, 2025, bago sumapit ang alas 8 ng gabi, ay nakatanggap ng tawag ang tanggapan ng kapulisan sa Nabunturan Municipal Police Station mula sa kanilang PNP hotline. Ang tawag ay nagmula kay Honorable Apolonio A. Monera Jr., ang barangay captain ng Barangay Matelo, Nabunturan, Davao de Oro. Sa kanyang report ay sinabi nito na may natagpuang wala ng buhay na katawan ng isang dalagita sa loob ng bahay ng mga ito sa Purok 4, Barangay Matilo, Nabunturan, Davao de Oro. Dahil dito ay agad na nagtungo doon ang mga pulis kasama ang team ng SOCO. Pagdating sa lugar ay nadatnan na nila ang nagkakagulong mga tao. Sa crime scene ay pumasok sila sa isang bahay na simple lamang ang pagkakagawa. Sa loob ng maliit na silid ay nadatnan nila ang kalunos-lunos na kalagayan ng biktima. Nakasuot ito ng kulay pulang pajama at blouse na may mga larawan ng favorite character ng mga batang babae na si Hello Kitty. Bagamat nakatihaya, ay nakatagilid naman ang ulo ng biktima. Kaya naman kitang-kita ang malalim na sugat na tinamo nito sa kanyang leeg. Nagkalat din ang dugo sa kumot na hinihigaan nito at may mga tumalsik din sa dingding na yari sa plywood. Pagdating sa crime scene, ay agad na ginawa ng SOCO ang kanilang trabaho at sinekyur ang lugar para sa kanilang pangangalap ng mga ebidensya at forensic analysis.
Habang ginagawa ng SOCO ang kanilang trabaho, ay nagsimula ang investigador sa kanilang initial investigation. Ayon sa report, ay nag-iisa lamang si Angel sa kanilang bahay dahil sa nasa trabaho ang kanyang mga magulang at mga kapatid. Ang ilan naman ay may iba ng pamilya. Gabi na umuuwi ang mga ito galing sa trabaho. Dahil sa bakasyon ay mag-isa na naiiwan si Angel sa kanilang bahay. Tumutulong ito sa paglilinis ng bahay at hinihintay ang pag-uwi ng kanyang mga kasama. Pasado alas 6 ng gabi nang umuwi ang nakatatandang kapatid na lalaki ni Angel at ang kinakasama nito na si Lujin. Agad nilang hinanap si Angel subalit hindi ito sumasagot. Sumilip si Lujin sa silid ng biktima at nakita niya itong nakahiga at nakatalukbong ng kumot. Inakala nila na nakatulog na ito sa paghihintay. Subalit nang buksan nila ang kumot na nakatakip dito, ay napasigaw siya nang makita ang kalunos-lunos na kalagayan ng dalagita. Dahil dito ay agad silang humingi ng tulong. Ang pangyayari ay agad namang nakarating sa kapitan ng barangay na siyang agad na tumawag ng mga pulis. Maliban sa biktima, ay napag-alaman din nila na nawawala ang alkansya nito at labis pa silang nanlumo nang makita nila ang pang-ibabang kasuotan nito sa ilalim ng kama. Kaya naman bagamat nakataas ang suot nitong pajama, ay una nang hinala ng mga pulis na ito ay ginahasa bago pinatay. Ang pamilya nila Angel ay simple lamang na namumuhay sa Barangay Matilio Nabunturan, Davao de Oro. Lumaki si Angel sa pagmamahal ng mga magulang at ng kanyang mga kapatid, lalo na ng kanyang kuya. Sa murang edad ay namulat na si Angel sa hirap ng kanilang buhay, kaya naman mataas ang pangarap nito. Nais niya na makapagtapos ng pag-aaral at makatulong sa kanyang pamilya. Kaya naman sa kabila ng hirap ng buhay ay pinagbubuti nito ang pag-aaral. Sa investigasyon na ginawa ng mga pulis ay natuon ang kanilang atensyon sa isang tao. Maliban sa may nakakita dito na siyang huling tao na lumabas sa bahay ng mga biktima, ay katakataka rin na bigla na lamang itong naglaho sa lugar at walang nakakaalam kung saan ito nagpunta. Ito ay ang 27 years old na laborer na si Erwin Solis na kinakasama ng tiyahin ng biktima. Maliban dito ay nalaman din nila na ang suspect at ang ina ng biktima ay matagal nang may alitan. Magkatabi lamang kasi ang tinitirhan ng dalawang pamilya. Nagsimula ang alitan ng dalawa dahil umano sa dinaraanan ng tubig sa pagitan ng kanilang mga bahay. Napag-alaman din nila na ng gabing iyon ay lasing ang suspect dahil dito ay agad na ikinasa ang isang hot pursuit operation. Ang target ay ang nawawalang si Erwin Solis na siyang itinuturong person of interest.
Agad din naman silang nakakuha ng tip na ito ay nakita sa Laak, Davao de Oro. Nakipag-coordinate ang Nabunturan PNP sa Laak Municipal Police Station at ang mga tauhan ng Davao de Oro Provincial Mobile Force Company. Sa kanilang pinagsamang aksyon ay agad na natunto ng suspect at bago pa man matapos ang alas 12 ng gabi ay naaresto si Erwin Solis sa Laak, Davao de Oro. Sa pagkakaaresto sa kanya ay hindi naman ito nanlaban at agad ding inamin ang nagawa. Gayunpaman, mariin niyang itinanggi na ginahasa niya ang biktima. Ayon sa pahayag ni Erwin Solis, ay lasing siya nang makita niya ang pamangkin. Sinabihan niya umano ito na sabihin o ipaabot sa kanyang ina na wag nang magtapon ng hinugasan sa pader ng kanilang bahay. Ayon kay Erwin ay hindi sumagot ang biktima at bahagya pa itong umisbid na tila ba sinasabing wala siyang pakialam bago ito pumasok sa loob ng bahay. Sa galit ay naitulak niya ito sa kama at saka kumuha ng kutsilyo na siyang iginilit niya sa liig nito. Ayon kay Erwin ay nandilim ang kanyang paningin dahil sa pambabastos sa kanya ng pamangkin. Inamin niya din na kinuha niya ang alkansya ng biktima, subalit tumanggi siya na 20,000 ang laman niyon tulad ng sinasabi ng pamilya. Ayon kay Erwin ay 2,000 lamang ang kanyang nakuha na siya umanong ginamit niya na panggas ng kanyang motor sa kanyang pagtakas. Maliban dito, ayon sa kanya, ay hindi niya umano ginahasa ang biktima.
Hindi ko magagawa ang panggagahasa. Hindi ako nagplano na gahasain siya. Pinatay ko lang siya, pero hindi ko ginahasa.
Ano yan, mama ng bata, victim, and then definitely yung galit niya doon na baling niya doon sa bata, yung galit niya talaga.
Sa kasalukuyan, si Erwin Solis ay nasa pangangalaga ng Nabunturan PNP habang naghihintay ng paglilitis. Pag napatunayan sa resulta ng autopsy na ginahasa niya ang biktima, ay mahaharap ito sa kasong panggagahasa at pagpatay at maaaring mahatulan ng pinakamataas na parusang habang buhay na pagkakakulong at hindi bibigyan ng pagkakataon mapasama sa parole. Labis namang nagluluksa ang mga mahal sa buhay ni Angel. Sa kanilang pahayag ay walang kapatawaran ang ginawa ng suspect kay Angel. Sa larawan na ito ay masaya pang tinanggap ni Angel ang kanyang diploma o katunayan ng pagtatapos sa mababang paaralan ng Matelo noong April 15, 2025. Excited na sana si Angel para sa kanyang pagpasok sa panibagong antas sa high school. Pangarap ni Angel na maging isang guro, subalit ang pangarap niyang ito ay hindi na kailanman matutupad.